Puntirya ng bashing at batikos ang chairperson ng Movie and Television Review and Classification Board na si Lala Sotto. Paano niya ito hinaharap? At ano ang masasabi niya sa mga banta at pambabatikos sa kanya na dapat siyang mag-resign? The Philippine Showbiz List presents Lala Sotto, ayaw magresign versus Threats and Bashers. Lala addressed backlash against MTRCB. Naging puntirya ng bashing at batikos ng MTRCB, partikular na ang chairperson ng ahensya na si Lala Sotto, matapos pumutok ang issue tungkol sa cake icing incident na kinasangkutan ng It's Showtime host na sina Vice Ganda at Ion Perez. Mas lalo pang tumindi ang pagtatanggol ng mga taga-suporta ng It's Showtime matapos patawan ng MTRCB ang It's Showtime ng 12 araw na suspension ng live airing nito. Ngunit nanindigan si Lala na walang ibang motibo ang MTRCB sa pagsuspinde sa programa. Dagdag pa rito ay nabibigyang kulay ang pagiging anak niya ni dating Senator Tito Sotto na isa sa mga main host ng EAT, ang karibal na programa ng It's Showtime. May mga nakakaunawa at pumapanig sa desisyon ng MTRCB, pero may hindi rin pabor dito. Kabilang sa naalarma sa pagkilos ng MTRCB para magsuspend ng isang TV program ay ang UP Department of Broadcast Communication na naglabas ng pahayag kaugnay ng isyung ito. Ayon sa Departamento ng Unibersidad, hindi tama na pinapairal ng MTRCB ang censorship pagdating sa pag-regulate ng telebisyon dahil lumalabas na nagagamit daw ang ahensya para sa regime of control and oppression. Sa halip na itaguyod daw ng MTRCB ang self-regulation na naghihikayat ng matalino at responsableng panonood, naging arbiter of morality pa raw ito. Umalma rin ang naturang departamento sa kawalan umano ng malasakit ng MTRCB sa mga empleyado ng It's Showtime na maaapektuhan ng ipapatupad na suspension. Sabi pa ng University Department, kung hindi man i-abolish ang ahensya, ay dapat sumailalim ito sa transformasyon para sa makatwirang information and media literacy. I think that is very biased naman. Itong mabilis na reaksyon ni Lala sa isang Zoom interview sa kanya noong September 8, 2023 kaugnay rito. Patungkol sa sinasabi ng University Department na utter disregard ng MTRCB sa labor force ng It's Showtime. Sabi ni Lala, yun anyang isa na hindi makatarungan sabihin dahil hindi sila ang may kasalanan sa mga tauhan at crew ng palabas. Dagdag pa niya na kaya't lagi nilang hinihikayat ang mga host na mangyari sana ay manatili sa mga hangganan ng sistema ng classification and rating system na mayroon ang ahensya. Ito ay upang maiwasan ang anumang epekto. Maging ang MTRCB nga raw ay hindi rin natutuwa kapag nagpapataw ng mga penalties para sa mga violations na ginawa.
Diin ni Lala na sila ay regulation agency at kailangan nilang gampanan ang kanilang tungkulin kaya maayos nilang itinataguyod ito. Kung may violation, may nararapat na penalty. Kung may pananagutan, kailangan managot. Ganun lang anya kasimple. Ang tanging siniguro ni Lala ay wala raw kinikilingan ng MTRCB pagdating sa pagsusuri ng content ng TV shows. Nang hingan si Lala ng reaksyon ukol sa panawagan din ng UP Broadcast Department na mag-resign siya dahil nakukompromiso raw ang kanyang posisyon at objectivity dahil sa mga pahayag niya tungkol sa issue, simpleng tinugunan niya lamang ito na nirerespeto niya ang opinyon ng mga ito. Binanggit din ni Lala na sa tingin niya hindi ito makakaapekto sa MTRCB at maging sa kanya. Tulad nga raw ng palagi niyang sinasabi, it comes with the territory. MTRCB condemned online attacks against Lala. Kahit na una nang ihayag ni Lala na wala siyang kinalaman sa naturang desisyon na inilabas ng MTRCB dahil pinili nitong huwag nang magbigay ng boto, ay patuloy pa rin itong nadidiin sa issue. Walang naniniwala dahil nga siya ang pinuno ng ahensya. Sa paglipas ng araw ay mas lalo pa ngang naragdagan ang mga natatanggap niyang kaliwat kanang batikos. At ang mas malala pa nito ay maging ang kanyang buhay ay pinagbabantaan at dinamay maging kaligtasan ng kanyang buong pamilya. Dahil na rin sa alarming online attacks laban sa kanya noong September 14, 2023, sa pamamagitan ng isang official statement, naglabas na ng pahayag ang mga kasapi ng MTRCB ukol dito. Ayon sa kanila, hindi katanggap-tanggap ang disturbing threats laban sa kanilang chairperson. Kabilang daw sa mga bantang natatanggap nila ay explicit rape and death threats na nakadirekta kay Lala. Dahil dito, nababahala raw sila sa kaligtasan at seguridad ng MTRCB chairperson. Nakiusap sila na huwag gawing personal ang atake kay Lala dahil ginagampanan lamang daw nito ang tungkulin. Kinikilala raw ng MTRCB ang importansya ng constructive criticism and open dialogue, ngunit hindi raw katanggap-tanggap na samahan pa ito ng banta, panghaharas at iba pang uri ng pananakot online at offline. Taliwas daw ito sa prinsipyo ng ahensya kaya patuloy lamang daw silang magtatrabaho para sa kapakanan ng mga manonood sa telebisyon at sa big screen. Patuloy rin daw sila manghihikayat ng progressive dialogue kung saan mangingibabaw ang kahalagahan ng civil discourse and responsible criticism. Kalakip ng opisyal na pahayag ng MTRCB ay ang screenshots ng ilan sa mga nakolekta nilang disturbing threats mula sa ilang netizens. Mababasa sa mga ito ang mga salitang karma, tanga, bobong inutil, bobo at bias. Mayroon din mga nagmura at sinabihan si Lala na mag-resign na sa kanyang pwesto. Dapat ay alam nito ang salitang delikadeza. May ilan din netizens ang nagbanggit ng tungkol sa kamatayan at gumamit din ng hashtag tungkol sa panggagahasa.
Batay sa reaksyon at komento ng mga netizens sa comment section ng iba't ibang social media platforms, nararapat umanong magbitiw na lamang si Lala dahil sa conflict of interest. Marami ang naniniwala na ang dapat maupo sa nabanggit na ahensya ay isang taong walang kaugnayan sa kahit na sinong artista o celebrity na may kasalukuyang ume-airing show sa kahit na alinmang TV network upang hindi mahaluhan ng isyong bias at unfair ang kanilang mga hakbangin sa ahensya. Lala on Noontime Show Issues. Hindi nga lang sa social media umikot ang kaganapang ito. Katunayan, nakarating na sa Senado ang mga kontrobersyang kinahaharap ngayon ng MTRCB at ni Lala. Sa budget hearing ng Senado para sa Film Development Council of the Philippines at Movie and Television Review and Classification Board noong September 27, 2023, tinanong si Lala tungkol sa mga isyong may kinalaman sa It's Showtime at EAT. Dito ay nagpasakalye si Senator Jinggoy Estrada dahil sa marami umano siyang natatanggap na phone-in questions patungkol sa suspension ng It's Showtime. Kasunod na tinanong nito ay ang pakikipagpulong ni Lala sa kapisanan ng Social Media Broadcasters ng Pilipinas Inc. Ang samahang ito ay nagsampa ng kasong kriminal laban kay Vice at Ion. Paliwanag ni Lala, courtesy call lang ito at bahagi ng kanyang trabaho na humarap sa iba't ibang tao at grupo na nais niyang makausap. Ipinasa naman niya ang pagpapaliwanag sa abogado ng ahensya at MTRCB board member dahil nag-inhibit na raw siya pagdating sa lahat ng mga reklamong may kinalaman sa noontime shows. Napag-alamang physically present siya sa botohan ng board tungkol sa suspension ng It's Showtime dahil nataon daw na ito ay board meeting ng ahensya. Pero hindi raw siya nakisali sa botohan at diskusyon. Unanimous decision din daw ng board na suspindihin ang programa. Naitanong din kay Lala ang reklamo ng iba na masyado raw matagal ang 12-day suspension ng Kapamilya Noontime Show. Kasunod namang tinanong ng senador kung kumusta na ang reklamo tungkol sa pagmumura ni Wally Bayola sa isang segment ng EAT. Ayon kay Lala, pinadalhan nila ng notice to appear ang EAT management at kaagad daw tumalima ang mga ito. Humingi rin daw ng paumanhin ang pamunuan ng TV5 Noontime Show. Maglalabas daw sila ng resolusyon ukol dito. Kasunod na isyong tinanong ni Jinggoy ang tungkol sa lubid joke ni Joey De Leon. Tinanong niya ang MTRCB officials kung may masama ba sa nabanggit ni Joey at kung may violation ba rito. Sabi ni Lala na kusang nagpakita sa harap ng MTRCB ang production ng EAT na may kasamang liham ng paumanhin upang makilahok sa isang talakayan. Lala denies conflict of interest, ignores calls to resign. Magmula nga noon ay tuloy-tuloy ang pagpuna ng supporters ng It's Showtime sa kanya at hinihikayat siya magbitiw sa kanyang posisyon. Paulit-ulit na binibigyang diin ng netizens ang anilay conflict of interest sa sitwasyon ni Lala bilang MTRCB chair dahil anak siya ni Tito Sotto. Ang ibang netizens inaakusahang hindi umano patas ang MTRCB pagdating sa pagpuna sa kamalian ng ibang shows, partikular ang EAT.
Ganun pa man, sa kabila ng mga ataking ito, nanatiling mahinahon si Lala. Naroon ang malawak niyang kaisipan at paraan ng pagtanggap nito sa mga pambabatikos laban sa kanya. At sa ginanap na press conference ng MTRCB noong September 28, 2023, inanunsyo ng ahensya na dinideny nila ang apela ng ABS-CBN at GMA7 na iurong ang 12-day suspension sa It's Showtime. Binanggit din ng isang opisyal ng MTRCB na sa 30 board members na bumoto, 27 dito ang bumotong i-deny ang apela. Sinabi ring may pagkakataon pa ang It's Showtime na magsumite ng motion for reconsideration kaugnay ng desisyon ng MTRCB board. Dahil sa resolusyon na inilabas ng MTRCB sa pagdi-deny nila sa inihaing apela ng It's Showtime, ay ilang netizens ang nagpahayag na ito ay isang nakakadismayang desisyon, subalit hindi na nila pa sila nagugulat. Tumagdag pa nga riyan ang naunang isiniwalat ni Lala na marami umanong mga tao ang nagbigay ng suhestyon sa kanila na dapat kansilahin ang programa at hindi lamang patawan ng 12 airing day suspension. At katulad ng inaasahan, mas marami pang nainis at nagsabing dapat na magbitiw talaga si Lala sa pwesto. Sa naturang press con ay muli siya nagbigay ng kanyang pahayag sa mga isyong ipinupukol sa kanya bilang pinuno ng ahensya. Naninindigan si Lala na walang conflict of interest sa pagiging MTRCB chair niya at pagiging anak ni Tito Sotto. Sa halip, ito ay dapat anyang tingnan na may positibong pananaw na siya isang taong lumaki, nagmamahal at nauunawaan ng industriya. Nahingan din si Lala ng reaksyon kung ano ang kanyang saloobin tungkol sa mga panawagang mag-resign siya. Anya, naniniwala daw talaga siya na dapat igalang ang opinyon ng iba. Kung yun man daw ang kanilang opinyon, ay wala na siyang magagawa. Sapagkat siya ay nagtataguyod lamang daw ng kanyang tungkulin ng may kahinahunan at katarungan. Nagpapasalamat naman si Lala na inihanda raw siya ng Panginoon kung paano i-handle ang kanyang detractors at sanay na siya sa mga natatanggap ng mga batikos. Dahil lumaki nga raw siyang nasa ilalim ng mata ng publiko kung saan palagi na pag-uusapan at laman ng mga pahayagan ng kanilang pamilya, kaya't ang mga ganitong pangyayari ay hindi na bago pa sa kanya. Anya, bashing is not new to us, to me. I thank God I am unbothered. Sa huli, binigyang diin ni Lala, hindi niya pagbibigyan ang kapritso ng kanyang mga detractors sa pamamagitan ng pagbibitiw bilang MTRCB chair.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!